Exhaust Gas Recirculation Valve or EGR valve. Ito daw pala yung nagko-control para pabalikin yung onting binubuga ng exhaust pabalik sa intake manifold. Tulong daw yon para ma-improve yung efficiency ng engine, tumipid sa konsumo, tsaka mabawasan yung NOx emission. Ngayon lang natin nalaman to. Pag matagal daw din nalinisan, pwede siya mag-cause ng problema. Ito yung ilan sa mga possible symptoms na pwede mapansin pag kailangan na palinis yung EGR. Pwede maging cause para umilaw yung engine light, hirap mag-start, humihina yung arangkada, hirap umahon, o kaya delayed yung response ng acceleration. Lumalakas din sa konsumo o malakas yung amoy ng gas sa exhaust. Unstable yung minor, pabago-bago kahit naka-idle lang. Mas ma-vibrate yung makina kumpara sa normal. Positive na tayo dun sa iba dyan, hindi masyado halata pero parang mas ma-vibrate na kaysa dati. Tsaka minsan parang may slight delay yung acceleration. Kaya eto, dinala natin dito kay Kuya Tikboy. Nag-basic troubleshooting pa rin muna sila. Nag-proper scanning din, so far wala naman nakitang problema.
Ang pinakang final na gagawin natin dito, yung EGR, lilinisin yun.
Cleaning. Oo, ito.
In-actual naman natin, yung fuel pump mo, okay, yung kuryente mo naman, okay.
Sure naman, oo.
Ayun ang ano niyan.
Opo.
CRB, basta ang makina ganito, yung Honda FD, isa lang yung gamit na makina. Ang EGR laging nandito sa may tabi ng exhaust manifold.
Yan. Exhaust nga nito.
Yung kadalasan na nagmamalfunction.
Chinek yung kuryente, ayos yung daloy, fuel line, okay naman yung fuel pump and yung filter, syempre. And then, yun nga, yung scan na ginawa natin kanina, na narrow down natin na possibly EGR cleaning daw ang kailangan.
Ayan sir. Oh, nakaangat na siya.
Oh, yeah.
Kapag ka nakaangat yung EGR niya, hindi siya under ng maayos. Gagawin, oh, marumi po yan.
Marumi yan.
Ayan, dumi, puro dumi yan.
Dito na lang.
Sir, lilinis na natin.
Pag sinabi pong EGR, lahat ba meron?
Depende, oh.
Depende.
May mga sasakyan na walang ganito.
Oh. Ah, Honda.
Kadalasan sa Honda, oh, EGR.
Oh.
Tapos diesel, mga diesel.
Diesel meron, pero hindi pa naman po siya disintensyahan na palitin na yung EGR.
Hindi.
Linis lang.
Linis na. Kasi first time naman tong mga kaproblema ng ganito eh. Kapag mga unang ano pa lang, pero pag mga nakatatlong beses na apat, malapit nang bumigay ang ano.
Oo. Na. Oh. Nasa magkano po kadalasan yung ganyan? OEM tsaka surplus.
Nasa, ang brand new nito, nagpalit kami dati, 12 plus.
12? Naku po. Ingatan niyo po yung hawak ha.
<clears throat>
<laughs> Ano po yung dumi na pumapasok dyan?
Yung mga carbon nung galing sa tambotso.
Carbon.
Ang trabaho niya, mag-balance nung ano, pressure.
Eh, palabas po siya. Exhaust.
May palabas, may hinihigop din kasi ito, sir. Kapag ito singaw na, na dapat ang laro niya kasi may tendency na sumasara siya ng permanente. Pag on niya, u-open, tapos sasara siya.
Oo.
Kailangan hindi na siya umupin. Kapag umupin ito, sisingaw, maglulo power ka.
Oh. Oh, so unang tingin niyo pa lang po kanina na nakaangat na, problema na kaagad yon.
Problema na yan. Oh.
Oh.
Kasi dapat saradong-sarado to.
Hindi pwedeng WD-40, ganon.
Hindi, sir. Uusok yun sa ano.
<laughs> Ayan, pagkatapos linisan, kabit na ulit. Wala pong sukat ng torque yun.
Wala po.
EGR cleaning po talaga ang naging problema. Kamusta po?
Iikot na lang natin.
Ah, okay.
Drive muna natin.
O, sige. Walang ibang mainam na paraan kundi yung actual road test talaga. Maganda yon kasi isa sa mga problema natin ng mga nagpapaayos ng sasakyan, nakadepende lang yung mga mechanic natin sa kung ano yung sasabihin natin. Eh minsan ang hirap intindihin pag kwento lang. Pero kung nate-test drive mismo nung specialist, di ba? Parang mas mabibigyan tayo ng mas kampanteng findings tsaka diagnosis nun. Kasi first hand nila maririnig. So far, okay naman. After malinisan ng EGR, goods na ulit yung acceleration, wala nang delay. Sobrang tahimik na pati ulit ng makina, ganun na ulit sa dati. Ayun, dito nga pala yung shop nila sa may Sucat, Parañaque. Medyo underground yung location pero hindi mahirap hanapin, papasok lang dito. Kung sakaling ma-encounter nyo rin yung ganong experience sa sasakyan nyo, baka sakaling makatulong to. Ayun lang, salamat.